Masipag na padre de pamilya, dating tindero sa Balintawak na dinapuan ng sakit na cancer. Walang pampagamot dahil inuna muna ang kapakanan ng pamilya. Tinaningan na ng doktor, pero himalang nadugtungan ang kanyang buhay dahil raw sa biyaya ng kalikasan. Ngayon, ibinabahagi na niya ito sa mga Pilipino bilang tila isang misyon ng ama sa lahat ng kanyang mga anak. Ito na ang kwento, si Ka Rey, ama ng kalusugan. Mahigit sa tatlong dekada na ang nakaraan, bumagsak ang katawan ni Ka Rey Herrera dahil sa lymphoma, isang uri ng cancer sa kulani o lymphatic system. Karaniwang ginagamot ito sa pamamagitan ng chemotherapy, radiation therapy, o kaya ang palakasin ng immune system para labanan ang sakit. Pwedeng maagapan ang pagkalat ng cancer kung maaga itong nalaman ni Ka Rey. Pero tiniis kasi niya ang kanyang nararamdaman dahil takot siya at kapos sa pera para magpagamot. Huli na nang malaman niyang stage four na ang kanyang lymphoma cancer. Hindi lang pala cancer ang kanyang sakit, mataas din ang presyon ng dugo, anumang oras pwede siyang ma-stroke. Kabilang din si Ka Rey sa maraming Pilipino na may sakit na diabetes na walang pambili ng mamahaling maintenance medication. Kapos ang kita niya noon sa pagtitinda sa palengke. Inuuna niya ang pangangailangan ng kanyang mga mahal sa buhay kaysa bumili siya ng gamot para sa sarili. Matindi ang naramdaman niyang depresyon. Talagang nawala na po kayo ng pag-asa noon.
Wala na pong pag-asa, kaya umuwi na lang ako sa San Miguel, Bulacan noon para mag-antay na lang ng kamatayan. Eh, sapagkat nga ng doktor na three months na lang ang iyong buhay, eh siyempre, malulungkot ka na sapagkat mainam pa kako yung bilanggo. Binibilang ang araw para makalaya. Ako naman, binibilang ko ang araw ko para ako mawala. Talagang umiiyak ako sa bago ako matulog. Umiiyak na lang po ako noon.
Pero naisip niya bilang ama, hindi kailangang mawala kahit na kapirasong pag-asa na madugtungan pa ang kanyang buhay alang-alang sa kinabukasan ng kanyang mga anak. Isang araw, umagaw ng kanyang atensyon ang isang kambing habang kumakain ito ng iba't ibang dahon, mga damo. Naitanong niya sa sarili, bakit nga ba sa lahat ng hayop ay tanging kambing lang ang hindi napepeste o dinadapuan ng sakit?
Pinagmasdan ko sila, ala naman kako masama siguro subukan. Kaya lahat ng kinakain ng kambing sa maghapon na yon, Pinabubunot ko, kumukuha ko. Doon na nga nag-umpisa yung laga-laga system. May kusinilya akong maliit na laga sa umaga, inom sa hapon, maghapong iniinom yung buong yon.
Hanggang sa hindi lang katas ng mga damo, ugat ng kugon at ugat ng talahib ang kanyang iniinom. Sinamahan na rin niya ito ng dahon ng guyabano, duhat, kulantro, dahong maria, dahon ng makahiya at iba pa. After two weeks, naramdaman daw niya na unti-unting bumabalik ang kanyang lakas. At sa paglipas pa ng isang buwan, nakakabangon na raw siyang mag-isa. Parang himala.
Ang sabi ko, Diyos ang nagbigay ng buhay sa akin, Diyos din ang babawi. Umasa kayo sa mga bagay na magagawa ng Diyos.
Kasama ang kalikasan doon.
Kasama kalikasan.
Oo.
Kasi hindi ilalagay ang kalikasan kung hindi sa tao eh. Hindi ilalagay ang mga damo na yan kung hindi kailangan. Natatanda ba niyo, pinakamabisang sangkap ng Kings Herbal? Pang-atip ng bahay, kugon, anahaw, talahib. I- ng bahay.
Akala nila panggawa lang ng bahay yun.
Eh, yung ugat niya ng mahalaga. Sabi niya, paano ba natuklasan yan? Eh, ako mismo sumubok. At lahat ng mga anak ko, lahat ng apo ko, bago ko ilabas sa merkado, kami muna. Isipin niyo, apo ko, anak ko, eh mga mahal ko yan. Silang lahat, eksperimento ko. Sila, daga, pusa. Eh magkaiba ng system ang daga at saka tao.
Correct. Oo.
Doon kami nagtalo. Sabi ko, eh ba't ginawa mo eksperimento yung mga anak mo? Abay, kung makakasama sa anak ko, hindi ko pa iinom yan. Eh, kung alam ko ikabubuti. Kaya yung anak ko, kaya pakikita ko, lulusog lahat.
Bilang pasasalamat sa Panginoon, sinimulan niyang ibahagi sa mga kakilala ang kanyang natuklasan. Pero hindi lahat naniwala sa kanya. Ang hamon niya, lunas muna bago bayad. Kailangan mapagaling muna ninyo bago kayo sisingil.
Bago ako bayaran, matagal akong nagkagano, mayroon ng isang taon. Pinagtiyagaan ko po yun. Eh, palibasa, ang daladala ko lang ay bayong, nakalagay doon yung herbal, sa kanila ko nilalaga. Marami kong naranasan na pagsubok, talagang nalunasan.
Eh pero gawa din naman ng Panginoon yung ano, yung lahat ng galing sa kalikasan.
Kalikasan, opo. Sapagkat kung ituturing natin, sabi ko, hindi lalalaki ng Diyos ang lahat ng bagay na
Sesbania grandiflora ay malaking puno na namumulaklak. Ito ang halamang gamot para sa alta presyon.
Ang tanim kong katuray, ten hectares. Sapagkat ang katuray po, na ginagawang salad yung bulaklak, yung bunga po niyan, eh parang halos sitaw. Ang haba.
Mm.
Nagtanim ako niyan, pula, puti, lahat ng klase ng katuray. Kaya nga naging plus yan eh.
Pero ito talaga ang number one, no?
Ito talaga.
Dalawamput apat na taon na ang Kings Herbal Empire Corporation. Marami ng testimonya ng mga pasyente na nakatulong sa kanilang paggaling ang Kings Herbal Plus. Patuloy ang misyon ng Father of Herbal Medicines. Hindi lang makatulong sa kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino, kundi maging sa pangkabuhayan. Wow, twenty-four years. Sa ngayon ay napakarami na po ang natutulungan ng Kings Herbal Plus.
Ang mga natulungan po natin, milyon-milyon na rin. Sapagkat kung hindi naman po nakakainom na yan sa mamamayang Pilipino, bagamat mahihirap yung iba, ano namin, nat, nagiging kliyente o nagiging tumatangkilik ng herbal, yung tinanggihan na ng doktor, yung alaan na ubos na yung pera sa doktor, sa amin na pupunta nun. Da, sila na rin po.
At sila na rin mismo ang nagiging ahente ninyo.
Hindi ba naging patakaran ko nga po nung kung sino ang nalunasan, siyang magiging dealer.
Ayun. Paano ang naging pagbabago sa buhay ng mga nagbebenta ng Kings Herbal?
Nakakatuwa pong isipin na nakatutulong ka na sa kalusugan ng bawat ah, mamamayang Pilipino, nakapagbibigay din kami ng pagkakataon na mabago ang kanilang pamumuhay. Yan yung mga Uh, naibigay namin sa ating mga members, talagang ang laki ng pinagbago ng kanilang kabuhayan. Dati, uh, wala silang sariling sasakyan, nagko-commute lang. Ngayon, aba, dalawa, tatlong sasakyan ang meron sila. Dati, nangungupahan lang ng at tinitira nila. Ngayon, nakapagpatayo na sila ng sariling uh, bahay nila. At syempre, nakakapag-provide na rin sila sa mga uh, basic needs ng kanilang family. May nakapagpapatapos ng pag-aaral. So, ganun po ang naibibigay ng King's Empire Corporation.
Sa edad niya ngayon na eighty years old, gusto niyang abutin pa ng mahigit one hundred years old ang buhay niya sa mundo.
Ang dapat natin yung mga organic, kamukha ng kalabasa, patola, upo. Yung sa bahay kubo po ba? Pagka sinunod natin yung pagkain ng bahay kubo, yung kantaron, hahaba po ang buhay ng over one hundred years.
So ano po ang inyong pakiramdam na sa buhay po ninyong pinatagal ng kalikasan ay napakarami rin po ang natutulungan?
Siyempre po, masaya po ako sapagkat hindi naman na pinag-uusapan ng pera sa ngayon, sapagkat sabi ko nga noon, makatulong lang. Kung hindi ako pinagpala ng Panginoon Diyos at natuklasan ko ang mga bagay na yan, nineteen ninety-four, anong taon na ngayon? Eh, isipin ba, yung mga kasabayan ko, mga kaeskwela ko, patay ng lahat eh. Hindi pa sila nagkasakit, ha? Samantala ako nagkaroon ng lymphoma cancer, stage four, eh hanggang ngayon buhay. Eh may pagagampan ng tungkulin na sa akin kakong nasa itaas. Kaya nga aking, ang aking paanyaya sa mga makakapanood nito, kung ang sakit lang ninyo ay diabetes, high blood, cholesterol, kung ano, lahat ng mga klase ng panlaob na kayang abutin, ang hindi lang natin kiniklaim, bagamat maraming testimony na nalunasan yung mga sinasabi nilang stage four, kung sila ang nagsasabi, eh, good yun. Pero kung ako magsalita sa bibig ko mismo na yung invention ko'y mainam, hindi po ako. Ang kailangan magsalita na mainam yung invention ko, yun nakagamit.
Ayun. Yun ang importante, yung pruweba, yung ebidensya na may gumaling.
Pruweba.
Talagang pambihira ang kwentong buhay ni Ka Rey, hindi ba? Huwarang ama para sa kanyang pamilya at ngayon ama na rin sa lahat ng Pinoy na gustong umiigi ang kalusugan at kabuhayan. Ito ang misyon ni Ka Rey, ang pahabain ng ating buhay para maitaguyod pa natin ang sari-sariling mga pamilya.